Alright, mga ka-RSP, ngayong Oktubre ay pinagdiriwang po natin ang National Indigenous Peoples Month. Isang mahalagang pagkakataon upang kilalanin at pahalagahan ang kultura, tradisyon at karapatan ng mga katutubong komunidad sa Pilipinas. Sa ating panayam ngayon, tatalakayin natin ang Katutubo Exchange Philippines, isang inisyatiba na naglalayong iangat ang boses at kabuhayan ng mga kababayan nating katutubo.
At kaugnay po niyan, makakapanayam po natin ang founder at director ng Katutubo Exchange Philippines, na si Dr. Edwin Antonio. Pati na rin ang Katutubo Exchange Philippines member at 2024 Gawad Katutubo Outstanding Youth Leader na si Nikki Kyla Kinan.
And also, kasama rin po natin, Katutubo Exchange Philippines Youth Leader na si Arlene Ricardo. Good morning and welcome to Rise and Shine Pilipinas.
Good morning.
Yes, magandang umaga, Miss Diana at Sir Joshua.
Ayun. Ang ganda ng boses, sir.
No?
Oo nga eh.
<laughs> Boses sa umaga yan, of course.
<laughs> Oo.
And of course, thank you so much for having us here in your show, Rise and Shine Pilipinas.
Yes. Mm.
And maligayang buwan ng mga katutubo sa lahat ng ating mga kapatid ng mga katutubo, especially sa ating mga kasama dito si Arlene and Nike.
Mm. Mm. Okay, simulan natin dito sa inyong Katutubo Exchange Philippines. Ano po yung purpose ito, sir?
Yeah, actually, naglalayon na ipalaganap at siyempre pakilala muna ang ating mga katutubo kasi minsan hindi natin kilala ang bawat mga katutubo sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Actually, ang Filipino kasi hindi lang naman nakabarong Tagalog, no? Yun ang national attire natin.
Yes.
Pero dito may mga nakabahag, no? May <laughs> mga nakatinalak. So, marami tayong makukulay na mga kasuotan. And of course, aside from that, ang dami pa natin intangible cultural heritage na dapat pag-aralan at i-discover bilang Pilipino. Kaya nandito kami para i-promote ang mga ito.
Okay.
Mm-hmm.
Bilang pagdiriwang po ng National Indigenous Peoples Month, ano po yung mga aktibidad po ninyo ngayong buwan?
Ayan, so ang Katutubo Exchange po ay nagkakaroon po siya ng activities like we have to suddenly, yung original plan po kasi ng program po namin is sa Batangas po sana.
Okay.
And due to the weather po, ayan.
Mm-hmm.
So dito na lang po kami sa Quezon Avenue po nagstay at saka yung activity naman po, at least nag-reach out naman po kami sa Batangas through our live yesterday.
Mm-hmm.
Ayan, so may mga short interviews and programs din po kaming naipakita sa kanila po.
Mm-hmm. And sa perspective mo, sir, paano po ito nakakatulong yung mga ganitong activities sa ating mga katutubo dito sa Pilipinas?
Yeah, that's an annual gathering ng mga katutubo, no? Especially mga katutubo youth. It's a leadership skills training din, no? Kasi kailangan nilang lumabas from their community at syempre makisalamuha sa ibang mga kapwa nila katutubo.
Okay.
At syempre makilala din nila. Kaya itong dalawang ito, <laughs> yung anakan ko na to, si Nike at si Arlene was together.
Mikey and Arlene.
No? They were together in 2014, actually a decade ago actually. Pero ngayon nagka-reunion sila through this program, annual gathering.
Mm-hmm.
So Batangas hindi natuloy pero binabati namin yung mga kaibigan natin dyan sa Batangas. And of course, may mga other projects and programs din tayong ginagawa. No? Aside from that, yung outreach programs natin. Actually, nagpunta tayo sa Hungary, no?
Mm-hmm.
Sa Philippine Embassy sa Hungary. At of course, na-meet natin yung Filipino community. Nagtataka sila bakit ngayon lang nila na-discover itong mga indigenous cultural heritage natin na hindi nila nakita before sila umalis. Kaya sabi nila, pwede kaming bumalik at sana makita rin namin itong mga ito. Kaya yung mga
Mm-hmm.
Siguro let's talk to Nike, ano?
Mm-hmm.
Ngayong modernong panahon, ano ba yung mga maaari pa nating gawin para mapanatili natin yung mga kultura at tradisyon?
Mm.
So hindi po natin maiiwasan na Sa modernong mundo ay ngayon is nahihirapan kami na ipakita yung aming kultura. But as this time po, ginagamit din po namin yung technology na ipakita. Like yung nangyari kahapon po, hindi pa kami natuloy because of the weather.
Okay.
Yung ginawa namin, kahit na hindi natuloy yung program namin, nag-reach out pa rin kami sa kanila para mapakita po yung kultura na meron kami at yung tradisyon na meron din po kami.
Sa iyo, Nike, Arlene, sa inyong dalawa specifically. Like for example, ngayon kasi uso na yung mga TikTok, TikTok. So, meron ba kayong mga plano na i-integrate yung pag-preserve nitong culture sa mga ganong social media platforms?
Ay, yes po, of course po na ano, dahil po active po lahat ng mga katutubo ngayon sa mga social media.
Iyo.
Ayan, so may mga videos na nagba-viral din po, pero usually po, iwasan din po natin kasi na yung mga attire natin is very ano po, ancient at saka may importance din po kaya hindi po siya basta-bastang nagagamit through social media. Ayan, so iwasan din po natin.
Okay, that's good.
At saka yun nga po, pag sa active na mga social media, hindi lang po sa TikTok, like these mga programs po, videos na pwede po nating i-share after the program, and then may mga mapapatanong na mga youth na, uy, pwede pang sumali. Ayan. So magre-reach out lang po tayo kay Tatang Ed.
Ah,
Ayan.
Ayan, para ma-discover din po.
okay.
Ayun. Siguro, Tatang Ed, ano na lang po ang mensahe po ninyo sa ating mga kababayan, sa publiko, kaugnay na rin po ng pagdiriwang ng National Indigenous Peoples Month.
Ah.
Yes, actually ipagpatuloy natin ang pagtangkilik sa mga produkto at sining ng ating mga katutubong mga communities, no? Kasi actually may dala nga rin tayo dito na
Yun, oh.
Ano yan, sir?
<laughs> Oo.
yeah, actually gawa ito ni Manlilikha ng Bayan Bondos Para. Actually, ito yung in-award namin kay Nike kasi she's the outstanding youth leader.
Oh, wow!
So ito yung brass cast, no?
Okay.
Ito yung output niya, no? So galing kay MB Bondos Para.
Ganda.
At of course naman yung kay Magdalena Gamayo, ang Manlilikha ng Bayan for Inabel Textile.
Ang ganda rin.
Handmade po ito?
Yeah, handmade, hand loom, no, yung ginagamit nila. And we have the project, no, in training program for weaving. Kaya yung mga estudyante niya nagtuturo, actually she just celebrated 100 years. Kaya iyon, isang output nila binibigay namin sablay or sash para sa kanilang graduation.
Ano pong Ano po ibig sabihin ito? Alibata po ba ito?
Yeah, it's actually it's called baybayin. Yun ang correct terminology for that kasi alibata, nagkamali silang i-coin na alibata kasi akala nila from the Arabic, no, alif bata, pero actually it's baybayin, it's from us, no.
Baybayin, sorry. Okay. Ah, baybayin. Okay. Ah, okay. So baybayin. Meaning, ito.
Yeah, ang nakalagay dyan is katutubo. Yeah, katutubo.
Ah, okay.
Yeah.
Eh.
That's nice.
So, yan. And of course, pinamibigay ata sa iyo ng ating Ifugao. Pwedeng isuot mo kasi headdress ito.
Ayan. Sige, isuot mo, Joshua.
Okay, okay.
Isuot natin.
Suot natin.
Ayan.
Uh-huh.
Kasya ba?
Kasya na ba?
<laughs> Yeah.
Parang masikip,
Ayan, pwede na po yan.
Yan, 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 yan.
oo.
Okay.
Alright.
Yeah, okay.
Oo, medyo masikip.
Isang headdress ng ating mga Ifugao. Yeah.
Oo.
Kaya, yeah. Of course, ay, may, bigay mo kay Miss
Okay.
Oh, thank
Diane. Yeah.
Ayun,
you.
Kasi isa yung output din ng ating Manlilikha ng Bayan, no?
oo.
Na isang bracelet.
Okay. Marami pong salamat ha. Ayan, kasya naman po siya.
Yeah.
Yeah.
Alright.
Ayun.
Alright.
Yeah.
Tatang Ed, maraming maraming salamat po sa pagbibigay sa amin inyong mga <laughs> souvenir. At para po kay Dr. Edwin Antonio, Nike Kyla Kinan at Arlene Ricardo. Thank you so much po.
Thank you very much po.
Maraming salamat. Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Happy IP Month sa lahat.